Good morning, good afternoon, and good evening mga kakabsat! Nandito na naman tayo para magluto ng ating pagkain for today's video.
At
Ngayon nga po magluluto tayo ng pinakbet Ilocano. Siyempre unahin natin ang paggayat ng sibuyas, kamatis at bawang para naman maikisa natin kasama ang ating baboy. Ayan, isinangkutsa ko na ang ating baboy. Pinakuluan ko muna hanggang sa matuyo. Nang natuyo, ayan, sangkutsa na natin together ng ating bawang, sibuyas at kamatis. Ngayon naman, kailangan din natin magbalat ng ating sweet potato o kaya kamote. Kasi masarap po talaga ang ating pinakbet pag may kamote po tayong ilalagay. Yan po kasi ang nagpapatamis sa ating sabaw.
lagay. Kaming
Mga Ilocano kasi guys, ganito po kami magluto ng pinakbet. Ito po ang pinakbet Ilocano. Hindi po ito yung pinakbet na may kalabasa. I think sa Tagalog po, ang tawag po nila doon is pakbet Tagalog. Naglalagay po kasi sila ng kalabasa doon sa kanilang pakbet. Sa Ilocano po kasi ganito lang po ang aming mga ingredients na nilalagay. Pag may kalabasa po kami ilalagay dito, ang tawag po namin doon ay bulanglang. Nakakatuwa nga si Mister at ito nga po ay kanyang paborito, itong ampalaya na aray. Ayan. Ginayat-gayat ko na po ng ganito kalalaki para hindi po siya maging sobrang liit pag naluto na po ang ating pakbet. Mahilig po talaga kasi kami ni Mister kumain ng Filipino food. Kaya ako natutuwa naman at nakahiligan na rin kumain ni Mister kahit may bagoong pa ang aking mga nilulutong pagkain. Wala kasing kaartehan ng mister ko guys. Kahit na anong lutuin ko kinakain niya as long as hindi po siya mataba o yung mga maraming taba-taba. Basta mga gulay, saluyot, mapasaluyot yan, mapalabong, mapa... Alam niyo yun, mga okra na slimy. Ang asawa ko po walang problema. Saluyot at saka papaya, yun po yung paborito niyang kinakain. At saka ito, pakbet. Nakakatuwa talaga guys. Wala talagang masabi sa asawa ko.
At isa
Pa, ang request lang din ni Mister pag nagluluto ako ng mga ganitong gulay, gusto niya half cook lang. Ayaw niya ng overcook dahil daw nawawala na yung mga nutrients at saka sustansya. Tama ba yung <laughs> sustansya, nutrients? English, Tagalog. O diba? Malapit na maluto ang ating pakbet guys. Ganyan talaga ako magluto ng aking pakbet. Ang tatay ko nga pag nakikita niya akong naghahalo-halo ng pakbet na ganito, ay sinisigawan niya na ako.
ko.
Ang kanya kasi, ang style ni tatay, ang gusto niya, yung tinataktak lang. Ilocanong Ilocano po kasi talaga ang tatay ko, taga Ilocos. Kaya yan, ito lang din ako magluto.
Ganito
Hindi ko na rin siya ganun hinahalo para hindi malusog-lusog ang ating mga gulay. Hindi ko kasi kaya magtaktak guys. Masyadong madami itong niluto ko. Alam niyo naman kung bakit ako madami magluto palagi. Ayan, malapit na natin kainin ng ating gulay. O ayan, nag nagsandok na ako guys para naman kahit papano makakain na kami ni Mister. Ganyan lang kasimple ang magluto ng ating gulay na pinakbet. O diba ang sarap? Ano nga po ba ang inyong mga ulam ngayon mga kakabsat? Ayan, kain na po tayo and salamat po sa panonood. Don't forget to like and subscribe. Follow for more. Thank you. God bless.